So, yan na guys. Yung tumataod ng lapida. Lapida. Yan na. Yan. Yan ang tatay ko. Yan. Dilay. Oh, diba? Saan ko ito lagay? Ay, saglit lang. So, yan na guys. Magtaod-taod kami ng ano, ng lapida.
Taod na.
Kinakamay lang namin guys.
Di pa.
Kulang na.
La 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 la. Di man. Inibot mo to. Iniko mo na to. 1962. Ano ka 19 tay?
Oh.
Oh.
1960.
Kadua lang gali. Ah, sunod gali ni Simo.
Tagduha ka tuig lang tulo. Amo gid ang sunod sa akon. Tapos, asawa ni Utong.
So,
Hindi ko na malipatan si Nilo ba? Di bangko haw. Amo ra tana mo diya, paano?
Ang istorya.
Good.
Ay, pala mo tana nga budlay-budlay tanan ni ba, ano mo di ba? Amo dya nga ato nga papel, ah.
Biga mo, ti na siya ba kung siya mag-istorya? Amo na tana maghambal. So, amo dya si Nilo.
Kaya pa sa lupa ko. Kiwi ang tagpuan. Mario.
So, kung na prudi, salop na sa
Ano gani, salop-salop gid, ah. Oh. Inawat gani kapatid yung tuyon kundi dapit to to. Ay, ambot ko ba nga ano na. Nga tawag sini. Marimis man lagi na mo.
<laughs> Ito, ito ko na. Ito pala.
Man, malinis man gid ginabi.
Ba, wa ko ka ano, abi, hay. Hindi na tayo na magtindog ng akon. Ambot nasobrahan guro tana dya ka, ano, ilimnon. Ba, ginawa man ni auntie mo katuntuon bala sa buhok na.
Ay. Ay, maantuti ko.
Ay, abi mo, Toy, dito sa amon, Toy. Ay, pirahan ko sa auntie mo. Pagkagab-i bra, Toy, way kita na banti. Wala pa. Gaamo-amo kita na, Toy, oh.
Ka. Ay, ito pa.
So, yan na guys, tapos na. Yan o. Yan. Tapos na yan, oh. Ayan. Tapos naka-tiles. Yan ang ano, mga kanyang nanay, tatay. Yun ang nanay. Ito ang kapatid, dalawa. Ayan, oh. At saka to. Family Abordaje.